Go.
So, ayan guys, this time, alas sais na, palitan na natin duty. So, tanongin natin yung mga tao, saka yung mga trabaho nila. At saka syempre, sahod na. Araw-araw kasi nagbibigay ng sahod para walang problema. Tingnan natin, dito tayo sa labas. O, ayos pila. Anong pila to? Nagunahan, pila ng maayos. Doon. Pila, ikaw doon, kapila ka. Mamaya ka na pinakahuli. So, anong position mo?
Sa ano, prito manok.
Pritong manok, o Jake, sahod, pritong manok daw. Baka makalusot ha. Ikaw, posisyon mo tay.
Hiwa.
Tagahiwa ng condiments.
Opo.
Okay, next.
One, two, Marinate.
Saan? Posisyon? Marinate. Ikaw?
Tubig.
Oh, ba't walang face mask? Walang ano? Hairnet. Ay, tiga-igib ka. Sige, tiga-igib pala to eh. Posisyon.
Sa C R, madam.
C R, tigalinis, tiga ano. Posisyon mo?
Mangkok.
Mangkok. Dito. Ikaw, saan? Sa mangkok.
Kaya.
Taga-tariya, tiga-bigay.
Soft drinks.
Soft drinks, tiga-bigay. Go na. Ikaw, pabanjing-banjing ang posisyon.
Tagakain, salang.
O, pabanjing-banjing, may sahod.
Sabaw.
Saan ka?
Sabaw.
Sabaw.
Kanin. Ah, kanin.
Kanin, sa manok, chicken daw. Wala, wala kami mga coins. Kapalit na lang kayo dyan. Loto, tiga prito to. Ika lang, inaano ko yung tao. Baka magdoble-doble. Ilan ang nakupit mo? Wala?
Ay, kadam, madam.
Searching muna, baka marami nakupit. Sige. Ano mga dala-dala, baka nandyan mga paninda ko.
Iya, iya, boss.
Oh, sige, ang daming sapatos ha. Tag saan?
Iya, boss.
Ihaw. Sige, bigyan mo fifty, ihaw.
Salamat.
Saan?
Sa kanin.
Pagala-gala? Kanin. Wala kang ibang damit?
Meron, yung wala itim.
Oh, sige, sige, go.
Kanin po.
Sa kanin, Jik. O, dito, saan? Dalawa sila.
Dalawa kami.
Dalawa sila. Ikaw, saan? Sino pa yung wala? O, dito na. Wala, isahan lang. Saan, duty? Sara G. Tiga ikot ng mangkok. Sara G. Sino pa?
Anong posisyon? Taga? Taga-tago? Tago-taguan? Ikaw, cashier. Magkano nakupit ng cashier? Parang mas malaki pang kinita mo sa akin ngayon. Body searching tayo ngayon ha. Ah, grabing pera ng cashier, oh.
Yung ten thousand namin, tanong, paluwagan namin natin nini, ten thousand yan.
Grabing pera ng cashier. Grabing, grabing kupit.
ten thousand, sa atin nini, tanong mo.
O, sige na.
Sa atin nini. <laughs> Pa- Paluwagan sahod.
Sino pa, sino pa? Anong paluwagan? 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 Saan? Saan posisyon? Sa sabaw? Sino pa wala? O, may ano naman yan. Ilang araw ka na ngayon lang, di ba? O, may utang ka pa. Bawas lang natin. Sige na. O, ba't ang daming camera? Ano yan? Ano mga channel? O, ilan ang utang mo? five thousand, di ba? three thousand na lang. O, may utang ka pa. Sige na. O, Jake, magbayad tayo ng soft drinks. O, pasok ka doon sa loob. O, picture, picture.
Picture, picture. After magpasahod ni Diwata, picture, picture naman.
Saan pa? Kaya piloto, ikaw? Sana all. Sana all mataas.
Homemade Pangasinan ba to? Homemade. Homemade Pangasinan. Homemade Pangasinan.
Selfie-selfie muna tayo. So ayan, ngayon naman, uh, ikutin naman natin picture go. Ngayon naman, ikutin naman natin at kumustahin ang ating parisan kung may mga kumakain pa ba o wala na. Teka lang, may nagkukumpulan mga empleyado dito. Oh, ano to? Anong meeting yan? Ba't hindi ako kasali? Anong mga meeting nyo na yan? Ba't hindi ako kasali?
Sali ka, madam. Kasali ka sana, madam.
Paluwagan yan.
Madam. Natanggap na yung kahapon ng paluwagan, sampung libo.
Tatanggap yan yung paluwagan. Yung mga paluwagan nyo, pag nagkaroon yan ng aberya, pag nagkaroon ng estapahan, wala akong kinalaman dyan, ha?
Opo, opo, madam. Walang problema.
Kami yung mahawak. Magkaroon ng scam dyan, huwag kayong lalapit sa akin na kung ano-ano.
Isali ka namin, madam.
Baka mamaya, eh, magkaroon, magkaroon kayo ng scam dyan, madamay ako dyan, ha?
Madam. Wala, wala, wala. Labas kayo, madam, labas. Ako may hawak yan, madam. Walang problema.
Sino ang promotor ng paluwagan?
Ako po!
Sino nagsasahod?
Siya kahapon. Ako ngayon. Ah, di ba?
Oh, sa... Paremin ko muna yung mga sahod nyo, ha?
Bukas.
Wala na tayong puhunan. Kailangan yung mga sahod nyo, parang nyo ulit sa akin at paiikotin natin, ipaparuling ko. Kaya lahat ng, lahat ng mga sasahod, i-hold mo muna para maipaikot natin.
Bukas si Jeep.
Sa akin mo muna ipautang, ha?
So ayan, may mga paluwagan na pala nagaganap sila dito, yung mga ano employees. Pero in fairness, ang ganda tingnan ng mga damit, no?
Kaya nga, magpapicture, madam.
Bago. O sige, picture tayo.
Oh.
Picture camera niyo. <laughs> Sa isa lang. Picture.
Wala naman palang camera eh. Picture, picture daw. Wala naman pala silang camera. Ako palang may camera. Ayan.
Hoy, wala, wala. Nandiyan ka pa sa harapan, wala kang uniform.
Sa likod, wala kayo uniform.
Ito yung mga kanyang mga crew. Oo, oh, empleyado. Bagong empleyado, yun yung mataba. Oh. Oo.
Baka mamaya may magpost pa sa inyong empleyado ko. Basher pala kayo, ha? Happy birthday, last mo na yan. Saring lang. Sige, sige. Picture, picture.
Graduation mo, di ba?
O, sige na. Picture muna.
Ayan sila muna.
Kuya, naka-video ka.
Video ba ako? Birthday ko.
O, sige. Advance happy birthday. Happy birthday. Magpapansit ka naman.
Thank you po.
Birthday mo na seven, uh, belated happy birthday. Asan ang handa?
Ayan.
Sige, go, go, go.
Tay, galing pa tayong Iloilo.
Okay, go.
Happy graduation po.
Sige. Hi, Lian Solis. Happy graduation and congratulations. Nakagraduate ka na. Laban lang. Okay. Dito ka sa kabila. Okay. Ayan, pagpasok na sa squadra. Sige na. T R O two Hub, shout out sa negosyo daw nila. Bye-bye. Ano yan, Ninya?